Nagsimula kami magtayo ng maliit na negosyo at ito nga ang pinagkakaabalahan ko ngayon. Hi, ako nga pala si Daddy Jim, gumagawa at nagtitinda ng kandila. Kung interesado ka, P M is the key. Dati na akong seller ng kandila. Humahango lang ako sa supplier at nagtitinda online. Kaya bitbit ang lakas ng loob ko at biyaya ng Panginoon, naisipan namin na ako na mismo ang gumawa ng kandila. At dahil nga dito, nabili nga namin itong industrial candle mold last May twenty twenty-three. Sa simula akala ko madali lang gumawa ng kandila. Simpleng tutunawin lang yung wax, simpleng ibubuhos sa candle mold, at simpleng maghihintay lang lumamig. Hindi pala. Nung sinubukan ko mag-trial run, ang pangit nga ng kinalabasan. Butas-butas at ampaw ang loob ng kandila. Hindi naman ako nawalan ng pag-asa at sinubukan ko maghanap sa internet kung paano gumawa ng kandila. Yun nga lang, bigo din ako. Walang nagtuturo kung paano ang proseso at eksaktong paggawa ng industrial candle. Dahil nga naman ito ay sikretong proseso para hindi magaya ng karamihan. Pero sa patuloy na pagre-research ko sa kandila, hindi pala purong paraffin wax lang ang mga kandila. Hinahaluan pala to ng mga additives para tumigas at tumagal ang sindi. May nilalagay din dito para hindi umitim ang usok. At may nilalagay din para kuminis ang texture. May saktong percentage ang bawat additives para sa magandang finished product. Pero tulad nga ng nasabi ko, walang nagtuturo nito. May mga tao akong napagtanungan na gumagawa ng kandila pero walang reliable na sagot or exact measurements sa bawat additives. Ganun pa man, hindi pa din ako sumuko. At nagsimula ako mag-trial and error ng formulation ng kandila. Lumipas na nga ang maraming beses, maraming araw, at inabot na nga ng taon. Last year, twenty twenty-four ko na nagawa ang pinakamagandang formulation na kayang sumabay sa kalidad ng branded na kandila. Pero sobrang mura. Siyempre, ang goal ko sa produkto ko ay mabenta at balik-balikan ng mga reseller ko. At nang hindi rin sila mapahiya sa mga customers nila. Standard size na Vigil number two nga po pala ang sukat ng kandilang ginagawa ko sa ngayon. Pero alam ko sa tulong at awa ng Panginoon, darating din ang araw na dadami ang parokyano ko sa kandila at makakabili din ako ng karagdagang candle mold. Nagpapasalamat nga pala ako sa dati ko ng mga seller na hanggang ngayon patuloy na sinusuportahan ng negosyo ko. Patuloy silang nagbebenta at nagtitiwala sa mga paninda ko. At nagpapasalamat din ako sa mga bagong seller ko ngayon sa kandila. Dahil sa inyong lahat, nasusuportahan natin ang kanya-kanya nating pamilya. Araw-araw ko kayo pinagdadasal na makabenta pa ng madami para sa ikaasenso nating lahat. Shoutout sa inyong lahat mga seller ko, maraming salamat. And for that, may God be praised.